Isa na namang falls ang natagpuan natin. Malinis, malamig ang tubig, at punong-puno ng adventure.
Dito ulit tayo sa taas, no? Ito talaga yung usually, ito yung tinatalunan, no? Medyo mas okay dito. <laughs> Para medyo mas may thrill, no? Dito ulit tayo tumalon. 2, 3.
Yan ang Tanawan Falls. Mula dito sa bayan ng Dingalan ay samahan niyong muli kami sa aming ginawang adventure.
Excited ako para sa anak ko, ng mga kapindot, no? Kasi first time niyang makakakita ng falls. Isang magandang maganda, mabiyaya at mapagpalang araw sa inyo mga kapindot. Ngayon ay November, ano ba ngayon? 4, 5? Ano ba mamsi ngayon? 3, ayun, November 3, 2004. Ngayon ay gagala ulit tayo, no? Tayo ay gagala natin ang ating anak kasi pangako naming mag-asawa sa aming anak ay gagala kami ngayong linggo, no? Susulitin natin ang bakasyon kasi simula nung Friday ay wala na tayong pasok mga kapindot, kaya kailangan nating ilabas ang naiisip naming <coughs> puntahan ngayon. <coughs> Excuse me mga kapindot ha. Ang naisip naming puntahan ngayon mga kapindot ay dito lang din sa Nueva Ecija, yung Bato Ferry na ilog, Bato Ferry River or Dupinga River, saka yung Tanawan Falls mga kapindot, no? Kasi magkakalapit lang naman yung mga yan. So depende na lang dito sa ating poging anak ko. Master, ayan ang master ngayon. Saan tayo pupunta? Dupinga, Tanawan, ha?
Tanawan Falls.
Oh, yan mga kapindot, ha, narinig nyo na ha. Tanawan Falls ang gusto ni Master, ha. Okay, Master. Okay, Tanawan Falls. Oh, ayan. Narinig natin ang ating Master mga kapindot, no? Oh, halika na. Bibili muna kami lansones. Naglilihi ate asawa. Ito na lang daw, ano na lang daw to. Papili na lang daw nung hindi malambot. Ayan mga kapindot, oh. Lansones, naglilihi yata yung aking asawa, no? Tamis. Tamis, tara na, bayahin na. Nako, ito mga kapindot, oh, nandito na tayo ngayon sa Palayan City, no? Meron tayong hinintuan mga kapindot. Ayun, no. Ayun, no. Yung sa dati na nanonood, no? Familiar ba kayo dyan? No? Yan yung inihian natin, no? Tapos ito yung sementeryo, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Flashback.
So yun mga kapindot, iniihi na tayo, ano? Dito tayo, malapit na tayo sa Palayan City. So iniihi na tayo, iwanan muna natin yung motor dyan. Teka, teka. Kinikilig-kilig pa tayo mga kapindot, no?
No? Pero kanina, no, nung bago tayo nag pinipigilan ko, naghahanap ako ng ano eh, naghahanap ako ng akasya. What? Kasi sabi nila, pag daw akasya, marami daw mga maligno engkanto, mga nuno sa punso, mga ganon, parang ganon, no? Mga masasamang elemento. Siyempre, sabi nila, pag daw naihian mo yung mga nuno sa punso, mga engkanto, eh, lalaki daw ang ano natin, no? Yung, alam niyo na yun, no? Yung ating lawin. No? Kaya yun, no? Grabe, ang dami kong inihi, oh. Wala eh, minalas tayo. Kasi ang natagpuan lang natin, inihian natin ngayon ay ano lang to, oh. Mangga lang yan, oh. Mangga. Grabe. Sana, ano, sana, ano. Palakihin, no? Palakihin. Oh, ito na nga mga kapindot, no? Saktong-sakto yung nahintuan natin kasi yan, no? Oh, yan, no? Kita niyo yan. Sementeryo yan, mga kapindot, oh. Yan, no? Yan, no? Sementeryo yan, no? Saktong-sakto, no? Mukhang marami talagang nakatira dito, no? Yan, no? Yan yung iniian natin. Sana nga, no? Sana nga. Iyon. <laughs> Sa wakas, matutuwa asawa ko dito. Ayan, mga kapindot, no? Dahil dyan sa sementeryo na yan, natuwa yung asawa ko, mga kapindot.
Baya.
So yun, no, inintuan lang natin, no, kasi dati, no, nung pupunta tayo dito sa Palayan, no, kinuha natin yung ating lisensya, no. Ayan, no. Ayan, no. Isang makasaysayang ano yan, no, puno ng mangga. <laughs> Tuwing mapapadaan ako sa spot nito dito sa Palayan City, eh hindi ko maano, no, hindi pwedeng hindi ko maano yan, no, mapansin. <laughs> Na tayo, Bato Ferry. Nandito na tayo sa Bato Ferry Bridge. So after 1 hour, kasi marami rin kami mga hinto-hintuan. Ayan, dito na tayo sa Bato Ferry Bridge. Ayan mga kapindot, ano na tayo? Gabaldon! Nandito na tayo sa ano no, Dingalan. Nasa Dingalan na tayo. Alam ko parang pinakaunang bayan yata to ng Dingalan, no. Bali ano muna kami, kakain muna kami dito sa parking area. Ayan. Ito yung parking area nila. Ayan. Sa mga four wheels. Tapos yung sa mga motor, tricycle, nandun naman sa kabila. Bali, ano muna, kakain muna kami para pagdating doon maliligo na lang, no. Dito na kami kakain, ayan. Kakainin na yung mabao namin.
First time ako sa Tanawan Falls.
Ano, first time mo sa Tanawan Falls? Lahat naman tayo, pati ako. Excited ka ba?
Ata, gusto ko ligo naman ako.
Excited ka? Hindi nakakain? Nililigo agad?
Ata, gusto ko swimming na ako muna bago kumain.
<laughs> Gusto daw niya swimming muna bago kumain. Makakain muna kami mga kapindot na. Ang ulam ng aking anak ay ang paborito niyang munggo na may pritong dalagang bukid. Ayan. Tapos kami naman mag-asawa, bumili na lang kami ng ano, Ng lechon manok doon sa may ano, no, sa may bago dumating ng Dingalan. Yan. Mura ng manok dito, oh, magkano? 250?
250.
250. Samantalang sa amin 300. Dito mura manok.
Subukan na.
Bali, sasakay muna kami ng tricycle paakyat ng ano, akala namin lalakarin na lang. Eh pag nilakad pala 30 minutes pa. So andito na kami sa binabaan namin.
Ito rin pala yung adventure, ano eh.
Ayun, galing kami doon. Ayun, no. I-develop na rin yung ano dito, daan dito.
<laughs> Zipline daw.
Ang ganda ng project <laughs> ano.
Dito rin pala yung adventure.
May zipline. Sige po, sa susunod po siguro. Eh, ligon-ligo na yung bata. <laughs> Andrews, uy, nauuna ka pa.
Nak!
Anak. Gusto mo ba mag... Pero kung magsi-zipline ko, magkano ang zipline dito?
350 po, package na po yan.
350. Saan ang bagsakan yan?
Saan ba simula? Ay, ayun!
Ah, yun doon. Sige. Sa susunod kaya pag ano. Ah, 300.
Sunod na lang, oo. Halika, ligo muna tayo.
Ah. O yun, may zipline pala dito, 300.
<laughs> Thank you, thank you. Dito rin pala yung adventure park.
350. 350 sabi, no?
Inaano ni Andy, 350.
Oh, so ito pala yung nakalagay na nabasa namin kanina na Adventure Park.
Adventure park, dito rin pala.
Dito pala yon.
Dito rin pala.
So ayun, maganda dito. Oh, tingnan, ayun, ayun yung zipline, ayun. Mataas, so tawid doon, 350.
350 daw. Anak, dito daw sa lubid.
Anak, dito tayo, anak ko.
Oh, careful ka na. Huwag ka na mag-play-play dyan.
So ayan, pababa tayo. <clears throat> Ayan,
Next time punta naman tayo sa
naririnig-rinig ko na yung ano, no, yung lagaslas ng ano, lagaslas ng tubig mula sa falls. Ayan, na ingat anak ah. Ingat. So ayun, so may nakita ko doon, ayun, oh, na nakamotor. Yun, oh, daan, no. So may daan nga dito, no. Pag nakamotor ka, Andios, huwag ka mauna sa akin.
Mamsi, yung una. Anak, anak, huwag kang mauna kay Papi.
Pag nakamotor ka, ayun, no, nakita niyo ba yung mga pindot, ayun, no.
Ayun ang daanan.
So ayun, pag nakamotor ka, didiretso ka na doon. So pwede ka namang magbayad doon mga kapindot sa parking doon. Yun nga lang, teka, against the light tayo. Yun nga lang, ay medyo malayo-layo, mamasahe kayo.
Malamig ang hangin na.
Pwede rin naman lakarin, no?
Anak, sarap ng hangin, malamig.
Pag naman nakamotor ka, dito na. Ayan. Excited ang bata, oh. First time mo ba? First time mo sa falls?
Ata.
Ha? Excited ka ba? Ay, huwag kang mauna sa akin, ikaw talaga.
Anak, careful ka naman.
Gusto ko una ako sa falls.
<laughs> Gusto daw niya una sa falls.
Gusto ko una ako mag-swimming.
Masyado excited tong batuta na to, oh. Tanawan Falls, swimming pool, cafeteria, comfort room, cottages, zipline.
Monkey! Oh! Meron pang swimming pool!
Swimming pool?
Oh!
Asan?
Doon, no? Diba?
Wala naman ah. Ay, ay, ay.
Pili ka na ron, ano?
Kulay green. Wala, walang
Para sigurado ka.
kulay pink talaga.
Yung kulay pink.
Kulay pink. <laughs> Oh, sige.
Malaki po kasi.
Andios, malaki yan. Yun nandun daw.
Anak, ito na lang anak ko.
Kulay pink.
Ah, kulay pink.
Bakit talaga yung
Ay, ako ng kulay pink.
Eh, kaso wala nga tayong ibang ano.
<laughs> Ayaw ng bata ng pig na. <laughs> Okay lang yan, pambata naman yan, anak.
Eh, bakit tayo ko ng pink?
Pambata lang to, anak.
Mas magusto ko kulay blue at pink ko.
Pambata lang to. Try mo muna.
Kulay blue daw gusto niya.
Eh, wala nga kasing ano.
Mas gusto ko kulay blue.
Ikaw, Mamsi.
Swimming pool.
Andios, careful, careful. May bangin dyan. Ako muna. Ako muna, si Papsi muna.
Kasi muna.
Baka mamaya madulas ka dyan, no? Mamatay ka dyan. Bahala ka. Ako, nakakatakot pag ganito yung bata, no? Kasi, ayan mga kapindot, oh. Oh. Ayan, oh. Bangin yan, oh. Pag nahulog ang bata dyan. Ako. Anak, ingat. Dito ka sa side na malayo sa bangin. Ayan, naririnig na natin ang lagaslas ng tubig ng falls, mga kapindot. Oh, madulas dito, ah. Oh.
Hindi pa tayo doon.
Ayun, nakita ko na. Kita ko na, mga kapindot. Ayun. Oh. Excited ako para sa anak ko, ng mga kapindot, no? Kasi first time niyang makakakita ng falls. Dati pa niya kasi gustong magpunta sa falls. Lagi pag nanonood tayo ng mga video, ng mga vlogger na mga nagpupunta sa falls, lagi niya sinasabi, mga kapindot, na Papsi, gusto kong pumunta sa falls. So, kaya yon, no, pinlano namin na pumunta talaga kami sa falls para naman ma-experience ng ating Junaki.
Ayun ang falls! Ayun, falls!
Ayan, no.
Ah, tingnan mo yung dinadaanan, ha?
Wala pa siya, pero masaya na.
Yeah!
Ah.
Gusto ko na yung sino.
Yeah.
May ticket po kayo, sir?
Ticket? Saan ba yung ticket, ma'am? May ticket ba?
Nasa wa.
Nasa wallet.
<laughs> Kukunin ko na lang.
Kunin muna. Ah. So, ayan.
Diyan ka lang kay Papi.
Kailangan ng pag nandito, kailangan may ticket kayo. Saan mo kinukuha yung ticket na yan?
Dito ka harap.
Sa entrance.
Sa entrance, no? Ah, binigyan pala sa may entrance. Sa may babae po kanina na ano. Ah, so ayun.
May nangaharang kasi doon.
Ah. So pag pupunta kayo dito, dapat ay huwag nyo kakalimutan yung ticket.
<laughs>
Ah, ayan, anin kayo ni Kuya. Kukulong kayo ni Kuya. <laughs>
Oo. Hindi kayo makakapaligo, magbabayad kayo ulit kayo. <laughs>
Oh, ayun.
Doble pa
<laughs> Ayan, madodoble bayad dyan, sabi ni Kuya.
doble babayad.
Madodoble.
Oh, ayan. Kuya, ano pa pangalan niyo, Kuya?
Abat po.
Po?
Abat.
Abat, ayan. Kay Kuya Abat. Ayan, tanda.
<laughs>
Haharangin kayo ni Kuya Abat.
Malalim ba sa taas?
Malalim po doon. Nasa 15 feet po yung lalim doon.
Ah, sa may unahan po.
Eh,
Eto, ayan yung sa baywang nila yan.
Gandewang lang.
Ilan ba yung yan?
Sabagay.
dito lang ako, dito lang.
Pag marunong naman lumangoy, pwede rin na pag marunong lumangoy.
Marunong.
Ikaw lang yun.
Anak, dito na lang kayo, ha. Sa pangalawa.
Tayo sa
Nakita niyo ba mga kapindot? Ayun, oh.
gitna.
Pero dito ma'am, sa bandang gilid dito, lampas tao po yan. Doon lang po sa gabi. Doon ayun sa kanila, baywang hanggang baywang.
Bagay, naka-life vest naman kayong dalawa, eh.
Oo, may life vest na.
Ayoko nga kung bagay.
<laughs> Takot sa tubig.
Takot ako sa tubig.
Sabi ng asawa ko, may life vest eh. Ayaw pa din daw niya kasi takot sa tubig.
Dito ka na lang ma'am, magtabo.
<laughs> Kaya dito na lang daw, sabi ni Kuya.
Hindi naman ako babagsak dyan, no? Hindi ako ahatutin.
<laughs> Magtatabo ka na lang.
<laughs>
<laughs> Safety. Pero naka-life vest ka.
Tama, naka-life vest.
<laughs>
<laughs>
Kuya.
Naka-life vest nagtatabo.
Kuya. Eh, Kuya Abat, sige ko na. Sige po.
Thank you, kuya.
Shoutout kay Kuya Abat no, na yung pinaka parang checker siya dito bago sa may main falls. So yun, wag niyo kalimutan mga kapindot na ko, dala-dala yung yung ticket nyo. Entrance ticket bago kayo makapunta dito. Okay lang ba magpalipad ng drone dito?
Opo, sir.
Okay na.
Kaya lang, huwag niyo pa.
Wag lang mataas na mataas. Oh, mababa lang ah. Okay, thank you.
Sa puno naman.
Oo.
Ano kasi kumain ng lawin.
Lawin, oo nga. Lawin nga. Inaano, <laughs> lawin. Okay, kuya, thank you. Anak, anak, wait lang, wait lang. Ako muna.
Iniwanan na ako ng asawa ko.
Wait lang, wait lang.
<laughs> Sige na, sige na.
Nancy. Sorry. <laughs> Nakalimutan na natin, asawa natin.
Nakalimutan na. <laughs> Nakalimutan na ako. Uy, huwag mo ko iwanan. Iiwan ako.
Lagi natin nakakalimutan asawa natin. Nagagalit tuloy. <laughs>
Anak, anak! Uy!
Wait lang, wait lang.
Sandali lang!
Ayan mga pindot, oh. Ang linaw. Ang linaw din, oh. Green na green, oh. Nakita nyo, green na green, oh. Ayan, oh. Tapos ito. Parang ano siya, two-layered falls. Two-layered falls siya mga pindot. Ang ganda. Ang linaw. So mamaya, subukan natin tumalon doon yun. Mag-cliff jump tayo doon mamaya. Ang lamig! Woo! Woo! Grabe, mas malamig to kaysa sa sa Diteki yung pinuntahan natin nung huli. <laughs> Lamig! Woo! Ah.
Okay na yung video mo, Tat.
So, tingnan natin kung gaano kalinaw yung ilalim. Ha? Okay. Lamig!
Video ka sa ilalim.
<laughs> Sige, video ko kayo. Ah.
Kasama ka.
Alright, adios! Ayan. So, videoan ko daw yung magnanay, oh. 1, 2, 3.
Gusto video na magnanay samantala pareha sila naka-life vest. Videoan pareha naka-life vest, lumulutang lang tuloy. Ayun, no, cliff jump tayo, palitan natin ng ano. Palitan natin to ng ano, ng buoyancy para pag cliff jump natin ay ano, okay, hindi siya lulubog kahit mabitawan natin, lulutang. Ah, ang lamig ng tubig. Lamig ng tubig mga kapindot. Bali, kain-kain muna. Iniisip ko no, kung pwedeng mag ano dito, no, yung mag-camping eh, dito, pwede dito. Hindi natin alam eh, no? Pero alamin natin mamaya pag uwi. Baka pwedeng mag-camping. Okay din dito. Anak, kamusta? Maganda? Maganda dito sa waterfalls?
Aba!
Ha? Kamusta yung first experience mo sa waterfalls? Ah,
Yeah, cold.
Maganda.
maganda, malamig.
Malamig din.
<laughs> Malamig ang tubig.
Cold lang, cold.
<laughs> Gininaw yung ano ko mga kapindot, sobrang ganun, sobrang ano, lamig. Actually, mas malamig no yung sa Diteki. Malamig din doon, saka malinis din ang tubig. Kaso dito talagang ano, malamig talaga siya mga kapindot. Parang yung lamig ng tubig niya parang sa ano eh, parang sa may Taytay Falls ng Majayjay, yun. Ganon-ganon mga kapindot. Kung nakaligo na kayo sa Taytay Falls ng Majayjay, ganon kalamig ang tubig mga kapindot. So, ayos-ayos kasi yung ganyang malamig na tubig ay maganda sa katawan niya mga kapindot. Gusto daw niya mag-cliff jump, no? Mga kapindot. Ma-experience natin sa kanya kahit mababaw lang. Wait lang ha.
Eh! Yeah, ito dito!
What?
Dito?
Deep yan. Oh, deep yan eh. Naka-life vest ka naman eh. Naka-life vest ka naman. Go! Sige na, go! 1, 2, 3! Dito!
<laughs> Bakit ka umasok? <laughs> Lulutang ka naman eh. Naka-life vest ka, logo. Hindi ka lulubog. Sige, sige. One more. Oh, ingat ka sa pag-akyat ha. Baka madulas ka. Oh, yan, ayan, ayan. Nawili na ang bata. Oh, yan, nawili na. Oh, dito, dito, dito.
Dito, one!
Dito. Okay, 1, 2, 3. Sige, hindi ka naman. Eh, relax ka lang, relax ka lang, relax ka lang. Relax ka lang. Oh, yan, oh. See? Oh, relax ka lang, ha. Oh.
Lika, lubog tayo, anak. Lubog.
Ano ba?
1, 1, 2, 3.
1, 2, 1.
Naka-live
<laughs> Ang ganda dito, mga kapindot. Grabe.
Ako naman.
Super relaxing yung ano, no, yung pagkalamig niya. Ang sarap. Nangungutob, nanginginig-ginig ba? <laughs> Nanginginig. Ano ba kayo magnanay? Pares kayo naka-live vest, kayo ba natatakot?
Ay, huwag mo kami dalhin dyan. Ay, si Papi mo.
Akit ulit tayo dito. Medyo nabitin tayo. Nakailang talon na ba tayo? Mga nakaapat na yata. So, isa pa, no? Last pa, no? Last na talon. Sulitin natin, no? Kasi hindi naman tayo natin nagagawa lagi yung ganito. So, sulitin na natin, mga kapindot. Doon ulit tayo sa pinakamataas. Ayun. Actually, mataas siya, no? Yo! Grabe, oh. Ang linaw niya talaga. Ayun. Oh. Hinihingal na ako. <laughs> Ayun. Ay. Dito ulit tayo sa taas, no? Ito talaga yung usually, ito yung tinatalunan, no? Medyo mas okay dito. <laughs> Para medyo mas may thrill, no? Dito ulit tayo tumalon. Yan. Yan. <laughs> Yan.
<laughs> Ayun na. Wala tayo, sabi niya, tumalon na daw tayo, no? Woo! Yan. Ito tayo, yan. Ah. Pang-apat na talon na, pero parang kinakabahan pa rin tayo, no? Taas kasi, taas. 1, 2, 3. Pauwi na kami ngayon ng Cabanatuan City mga kapindot. Na maraming maraming salamat nga pala sa mga nanood ng video na at paggala namin ngayon mga kapindot. Na maraming maraming salamat. Sa muli mga kapindot, no, sa muling vlog natin. Naway pagpalain kayong lahat ng ating may kapal mga kapindot. Hanggang sa muli po.